Hello mga Kapinoy Travelers! Welcome back to our channel. Kung balak niyong mag-apply ng US visa ngayong taon ng 2025, may bago tayong babayaran na kailangan nating malaman. Ito ay ang $250 Visa Integrity Fee. Dagdag gastos ito pero may dahilan kung bakit ito ipinapatupad ng Amerika. Alamin natin kung sino ang apektado, magkano ang total na gastos at kung may chance ba ito na ma-refund. Tara, sagutin natin yung mga yan. Una, alamin muna natin kung ano itong Visa Integrity Fee. Ang fee na ito ay effective sa current na fiscal year ng US, which is until September 30 of this year, 2025. So it means lahat ng non-immigrant visa applicants mula sa mga bansang hindi kasama sa US Visa Waiver Program, which is kasama ang Pilipinas, ay kailangang magbayad ditong $250 Visa Integrity Fee. At simula October 1, 2025 onwards, which is the new fiscal year ng Amerika, ang fee na ito ay may posibilidad na tataas pa, which can be adjusted due to inflation. Ang fee na ito ay parang compliance bond. Binabayaran natin ito para maipakita na susunod tayo sa visa rules na nakasaad sa batas ng Amerika. At kung umalis ka on time o nag-adjust ng status legally, for example, naging green card holder ka na, pwede kang mag-request ng refund. Pero sadly, hindi ito guaranteed at medyo komplikado din ang proseso. At take note lamang po, itong fee na ito ay babayaran lamang after ma-approve at ma-issue ang visa approval mo. At hindi siya part ng application fee. So it means na kapag declined o hindi approved yung visa natin, then hindi mo kailangang bayaran ang visa integrity fee. So applicable lamang ito para sa mga approved visa. So magkano nga ba ang gastos after na-implement itong visa integrity fee? So halimbawa, kung mag-a-apply ka ng B2 tourist visa, so ito yung magiging breakdown natin. So yung standard na MRV fee, so yung visa fee is $185 US. Then another $250 US for the visa integrity fee once ma-approve ang visa application. So it means may total tayo na babayaran na $435 o humigit kumulang na 25,000 pesos. So medyo mabigat siya, kailangan nating paghandaan. So bakit ito ipinapatupad? Ang fee na ito ay bahagi ng batas na tinatawag na One Big Beautiful Bill na pinirmahan ni President Donald Trump noong July 4, 2025. At layunin ng batas na ito na una, bawasan ang visa overstays kasi yun po talaga ang problema ng Amerika. Pangalawa, palakasin ang immigration enforcement. At ang panghuli ay hikayatin ang mga turista sa Amerika na sumunod sa visa conditions na nakasaad sa kanilang batas. Sa madaling salita, gusto ng Amerika na siguraduhin na ang mga bumibisita sa Amerika ay hindi nagiging undocumented at nagiging legal na mga turista sa Amerika. Now, sino ang apektado nito?
Kasama sa mga apektado ang nag-a-apply ng tourist visa, which is yung B1 at B2 visas, yung F1 na student visa, yung H-1B, H-2B na work visa, at kasama na rin yung J-1, which is yung Exchange Visitor Visa. So dahil ang Pilipinas ay hindi visa waiver country, lahat ng Filipino applicants ay kailangang magbayad ng fee na ito. Sa mga nagtatanong kung may refund ba ito, yes, may chance na marirefund ang $250 na visa integrity fee. Pero kailangan nating patunayan na una, umalis ka na ng US on time or umuwi ka ng Pilipinas within your visa validity. Pangalawa, hindi ka nag-violate ng visa terms. At pangatlo, yung kung nag-adjust na yung status ng iyong residency sa Amerika, kunyari naging green card holder ka na. Ang refund process ay expected na matagal at complicated, kaya huwag masyadong umasa na makukuha agad ito. Pero may posibilidad siya na marirefund. So mga kabayan, kung balak nyo mag-apply ng US visa, i-budget nyo na ang dagdag na fee na ito. And of course, kailangan nating paghandaan yung pera na humigit kumulang 25,000 pesos. At magiging stay informed din tayo, follow the rules, and of course, plan ahead. Again, ito ay effective immediately dahil na-approve na yung law na One Big Beautiful Bill ng Amerika. Kaya effective siya within this current fiscal year. Kung meron tayong mga karagdagang tanong, i-comment lamang ito at kung hindi natin maisagot, pwede nyo ring i-research sa embassy website ng Amerika sa Pilipinas. At ilalagay ko rin yung phone number nila, yung hotline number nila sa screen para pwede nyo silang tawagan at mag-inquire kayo doon. So thank you guys for watching this video and I hope you have a good day. Enjoy planning your trip to the US. God bless.